Ito, bilhin natin.
Ayaw mo?
Wow, ang ganda naman yan.
Ay, no. Wala to.
Basta lagay nyo lang lahat ng mga gusto nyo.
Mahal to, yoko. Yoko maubusan ng pera.
Ikaw, Awis, ano bang gusto mo?
Ito, gusto ko.
Ay, ang cute.
Ito, gusto ko na tatanan din.
Ano gusto mo?
Ito, gusto
Hindi ko to gusto.
Ituro mo kung saan ang gusto mo.
Tingnan mo lang. Ang lupit nito.
Wow, ang liit. Di ba ma- marunong ka ba niyan?
No.
Oh, wala pa.
Uy! Uy, sige yan. Gian!
Oh.
Ano gusto mo? Ituro mo na. Ba't kakapit ng kapit? Ano bang gusto mo? Ano yan? Anong gusto mo?
Diyan ako nakapag...
Ah, sige lang. Kuha ka lang. Kunin mo lang gusto mong lahat. Lahat ng gusto mo ay kunin mo. Bibili natin lahat. Ano na? Pumili ka na.
Kuya Jan, ito yung mga napapanood ko. Tingnan mo.
Alin, alin? Nasaan?
Sabihin mo.
Ngayon lang ako nakakita ng ganito ngayon.
Nasaan?
Ito oh.
Ah, ito. Ano yan? Ah, parang yung may bibig, oh.
Hinahaba.
Hmm.
Uy, ito oh, police station. Police station, police tuy tuy.
Sige yan!
<laughs> Ikaw, video pa ng video. Ang ganda pa naman ng laruan.
Ay, dinosaur. So, ang dami. Ang laki. At yan ang gusto mo, dinosaur?
Ito gusto ko!
Gusto mo ng mga ano, ng bibe? Di ba ito yung nilalagay sa ulo, oh?
Uy, ito yun ah. Oh,
Ah, nabibili na natin lahat? Anong gusto mo?
wala.
Ba't ayaw nyo mamili?
Eh, baka kasi naubusan na yun ng pera.
Hindi tayo mauubusan. Madaming madami tayong pera.
Ayun, gusto ko, wag. Oh, patingin.
Bakit ayaw nyo kumuha?
Yan yung slinky oh. Uy, kiss!
Wow.
Uy, ito!
Hawakan mo pa yun. Hawakan mo pa. Kita mo kaya dyan. Kita mo kaya dyan.
Oh, wow, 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 wow.
Kita mo kaya.
Wow. Nagche-chess ka ba? Gusto mo yan?
Uy, pengi nito.
Nagche-chess din ba si, ano, si Gian?
Sino naglagay? Saan?
Ako.
Ikaw, ay pengi. Saan galing yun?
Papa. Papa. Kana kana.
Yay! Yes!
Slime.
Ay, Barbie. Oh, yeah, Barbie.
Gusto ko na po, slime.
Pay, hingi ka din kay Ate Kisses ng slime. Kunan mo na slime si Awis.
Pero dito, Aris.
Saan daw ang mga slime?
Alam ko, alam dito yun. Ay, no.
Yes! Saan yan?
Ito dito ata. Saan ba yung slime?
Ito si Jay, ano? Yun. Yan!
Oh. Asan ka?
Pili ka ko lang kumain ko.
Dudong slime, bilis na. Ayun na. May kukunin na ni ate. Ayan, oh. Bili, ayun ang slime. Ayun, ayun. Sunod ka kay ate. Bili, ayun. <laughs> Ang daming slime. Wow! Pili ka na dyan ng slime. Hindi yan. Ayun, oh. Ayun, oh. Ito to. Yun, pili na. Yay! Pili na, bili. Pili ka na ng slime. <laughs> Ang dami, oh. Pumili ka na! Ano gusto mo? Bilisan mo na. Ay, may Spider-Man, oh. Bilis, alin dyan ang gusto mo?
Shoot!
Alin ba ang gusto mo?
Beautiful!
Slime. Alin, alin dyan?
Ito si Spider-Man, si Iron.
Ang laki naman yan. Spider-Man ba yan?
Ito oh, marami dito. Ito oh. Any names, kulay green.
Ay, nahulog na.
Na, nahulog, log.
Kunin mo na, kunin.
Lululog.
O, isa lang, bili.
Ito, Avenger, Spider-Man, America. Maliit.
O, isa na yung Spider-Man. Pink yun eh. Ah, red. Red pala yun. Hindi naman yan si Spider-Man eh.
Eh, para kanino itong isa?
Ito na nga, oh.
Ito na lang.
Isa lang, tig isa lang kayo ha.
Ito sa akin.
Ay, lagay mo na doon. Add to cart, add to cart. Lagay mo sa cart. Yung maliit na lang kaya, kasi mara, malaki yan eh.
My God.
Ito na lang, oh, ito.
Dami na niyan. Tigi-tigi isa lang ha, mamaya.
Barilan kami ni Gian dito.
Ito yellow sa akin.
Ang dami niya. Anong Pasko ba?
Oo, marami yan. Kaya regalo ko yan.
Bakasyon kasi ngayon.
Bakasyon kaya maraming toys.
Okay na yan. Ah, masasabi mo?
Yan pa.
Ah, masasabi mo? Ayan, milk tea, oh. Ang saya-saya naman, meron siyang bagong slime. Ano gusto mo? Ay, kunin. Kunin mo lahat ng gusto mo nga.
Uy, camera!
Oo.
Kaso pang babae.
Ano pa? Ano pang gusto mo? Sabihin mo. Meron na kayong ganyan, di ba?
Kuya Aden!
Bata na.
Uy, naiyak si Gab-Gab.
Kuya Aden!
Bata nahulog sa...
Ano yan?
Bata nahulog sa...
Wow, si Spider-Man.
Bawal na, hindi.
Ibalik mo na doon sa taas.
Bata nahulog sa unicorn.
Yan, ano, Kuya Aden, doon na tayo sa playground.
Ala, natusok na mukha mo.
Ito, ilagay mo.
Saan ba may playground dito?
Saan mo kami?
Ah, ito, bibilhin ko kay Awis, oh, kasi lagi siya na natatae. Ah.
Ako, try ko, try. Ilagay mo yan. Pang baby yan!
Ay, kaamis na lang yan.
Oh, sira na.
Pang baby lang yan.
Balik mo na doon, balik.
Ano pa?
Ang pera! Yeah!
Masaya ka ba?
Aba! Wala na. Wala na ako. Bakit di ba bakasyon tayo pero marami nabili na?
Ito, yan, ito, yan. Ano ito?
Bakla yan. Ayoko niyan, pang babae yan eh. Ano ba?
Hindi yun.
Ayoko.
Halika na, baba na tayo.
Okay na yan, marami na eh, oh.
Oh, ang dami yung pinamili.
Lagay mo na dyan.
Punong-puno na yung basket natin, di na kasya.
Ayan kasi, bakasyon na bakasyon, kaya maraming toys.
Ah.
Kisses ko. Sorry.
Wow, ang saya-saya nyo naman.
Hindi ko. Hindi tayo. Baliktad tayo kumagla. Boy, chok. Ay!
O, babangga.
Ay!
<laughs>
Labay, tangko.
Ay, bababa na tayo sa escalator. Baka mahulog kayo, ha? Bilis na, sakay na tayo ng escalator. Pababa. Sa kabila, sa kabila, pataas yan. O, dahan-dahan na, dahan-dahan. Baka mahulog kayo, huwag kayo magtulakan. O. Uy, ki- Awis! Ano na, Kisses? Tulungan niyo si Kisses. O, bumalik pa. Halika na dito.
Uy!
Oy! Huwag tumakbo! Mahulog kayo! Oy, mahulog kayo dyan!
Hawak.
Si Kisses, una-una.
Hawak ka, mamaya.
Oy, magsihawak kayo. Baka kayo mahulog. Halika na dito, Awis. Uy, mahulog ka. Diyos ko po. Uy, mahulog ka, Awis! Ang galing. Ang galing. Ay, Diyos ko. Oh, oh. Oh, Diyos ko.
Bata.
Oh, takbo kayo. Magsitakbo. Pati natin kung madadapa. Ang madapa ay panalo.
Ang nadapa ng Yeah! Ano pa?
Ay, iiyak!
Iiyak.
Ay, no. Muntik na madapa. Muntik na ma- Ay, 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 ouch!
Uy, bawal yun.
Aray ka, natamaan ako. Pag natamaan yung sasakyan.
Bad yun, bad yun.
Ay, bad yun, Kiss. Ba't mo binato?
Apa?
Ayan nga, bumili ng mga laruan.
Ah.
Lahat ng ano eh, sobra na sasama.
Yep. Wag.
Kaya nga, ba't mo binato, Kisses?
Sana hindi ko na bilhin na.
Sorry na, mag-sorry na.
Ayaw niya kasi binibigyan niya.
Huwag mo na nga videohan, kuya.
Ang bad, Kisses ha.
Halika na, magsisakay na tayo.
Alis na nga lang ulit si Kuya Ajan. Pupunta na ulit yan.
Hindi naman niya sinasadya. Huwag niyo nang anuhin. Hindi niya alam na nakaspanakit siya.
Ate, tabi tayo to guys. Very good.
Mainit. Majinet.
Tumigil muna.